Hi guys, welcome to my vlog.
Good morning mga kayuros ko. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Lalo lalo po sa mga ating mga bayaning O F W. Good morning sa inyong lahat. <clears throat> Ano po? Ako po ay aalis papunta ng City Hall. May aayusin lang po ako ng papilis na para sa yung sa apartment ko, yung sila magbabayad. Kasi nung nakaraan inayos ko na yon, tapos na, eh, three months lang ang ano nila. Tapos ngayon tinawagan ako kung pwede, kung pwede ko pa daw i-renew. So itatry kong i-renew mga kayuros ko para marible, malibre yung ano, yung tatlong buwan ko na naman. Kaya yung mga kayuros ko, kikita lang po tayo doon mamaya maya mga kayuros ko. Ayan po mga kayuros ko, dito na po ako sa bus stop mga kayuros ko. Magbabas na po ako ngayon papuntang City Hall. Ito po yung ano yung kayuros ko, schedule ng ano nila, ah, bus, kung anong oras sila darating, kung anong oras aalis, ganun. So ang sasakyan ko mga kayuros ko is, is yung ano, yung alas diyes. Ito. Ito yung sasakyan ko. ten, ten oh seven ako sasakay ng bus mga kayuros ko. Kaya mga kayuros ko, mamaya ulit mga kayuros ko, kasi palubat na po ako mga kayuros ko, hindi ko na charge.
前のへか前の へかです。
So ayan na po mga kayuros ko, dito na po ako sa bus.
講 師が自慢の名工技術。
Ayan, luwang-luwang.
一人一 人に合った 授業を提 供します。
Pag ganitong oras maluwang lang, pero pag rush hour na papuntang pauwi na sa school yung mga estudyante, medyo masikip-sikip dito mga kayuros ko.
個 別 指導の名工技塾 松阪教室へお越しの方は、ここ でお降りが便利です。お降りの方はお知ら せ く ださい。
Kaya mga kayuros ko, dito na lang po muna, no, mamaya ulit. So ayun na guys, dito na po ako. Dumaan ako sa seven eleven, bumili ako ng ano, ng candy. So dito po ako sa traffic light mga kayuros ko, nag-aantay para makatawid. Kaya mga kayuros ko, kita lang tayo doon mamaya. So mga kayuros ko, ito po ako naglalakad. Yan yung City Hall namin. Pasok ako dyan. So dadaan muna ako ng A T M kasi mag-update ako, kailangan nilang ng update daw para makita daw nila kung may income daw ako nung nakaraan. Wala man akong trabaho, paano magka-income? Kaya mga kairos ko, Ito na lang muna, no? Mag-update muna ako kasi bawal sa loob yung ano, cellphone. Mga kayuros ko, bye-bye. So, so mga kayuros ko, ako'y tapos na po. <laughs> Wala. Hindi ako na-okayhan mga kayuros ko, pero okay lang din. Okay lang din mga kayuros ko kasi at least tinulungan ako three months eh. Pero okay lang din mga kayuros ko. Kasi may kulang kasi yung papel na pinasa ko. Kailangan kong pumunta muna ng ano, ng ano pa tawag nun? Ng yung opisina ng ano, yung naghahanap pa ng trabaho. Naghahanap naman ako ng trabaho mga kayuros ko. Pero wala talagang ano, hiring ngayon. Kaya punta daw ako ulit doon para humingi ako ng form para ma-okayhan ako ulit. Kaya within sa next week mga kayuros ko, bisibisihan na naman ang pig nito mga kayuros ko. Ito po ako mga kayuros ko. Abang punta po ako doon sa may kumbini seven eleven. Bili ako kape. Sarap mga, sarap minom ng kape mga kayuros ko. Kaya mga kayuros ko, tawid na po ako. Yan. Ay, six percent na lang po yung battery ko mga kayuros ko. Sana kakayanin pa to kasi alauna pa naman, anong oras na eleven. So makauwi pa ako ng bahay, makapa-charge pa ako. Tapos punta akong school maya maya. So mga kayuros ko, hanggang dito na lang muna, no? Mamaya ulit magkikita-kita tayo ulit. So mga kayuros ko, pauwi na po ako ng bahay. Abang ulit ako ng bus. eleven twenty-two. Ito na naman ang sasakyan ko. Alas onse twenty-two. Kaya ko ulit papunta sa amin. Mga kayuros ko, mamaya ulit mga kayuros ko kasi ano, two percent na lang po yung battery ko mga kayuros ko. Tipid, tipid, tipirin ko lang muna. Tapos uwi ako ng bahay, magcha-charge saglit. Tapos diretso pupunta na ako doon sa ano, school ng aking panganay kasi mag-a-attend ako ng meeting. So ano yung meeting namin mga kayuros ko sa anak ko, yung ano, tawag nito. Ah, uh, maupo muna ako. Ah, uh, tawag nito, one on one meeting ng teacher, ng guro nila. Ganito yung pag nagmi-meeting sila dito yung iba. Pag pag Pilipino ka, kailangan talaga parang closed door yung meeting. Parang para tayong nasa Senado. <laughs> Ay mga kayuros ko, maya ulit mga kayuros ko ah. Ito po yung dito po ako nung nakaupo mga kayuros ko. Ang sa likod ko, yun ang ano, City Hall. Ang pinuntahan ko ngayon, Is hindi ako na, na ano, hindi na approve, may kulang pa pala. So baka next week pupuntahan, uh, pupuntahan ko yung sa sinabi nila na ano, para manghingi ako ng papel doon. Pagkatapos yun, eh, babalik ako ulit dito at saka ipapasa ko yung papel para another three months naman na sila magbabayad sa bahay ko, sa apartment ko na tinitirhan. <clears throat> Ayan, yung mga kairos ko, shout out dyan sa ating mga ano, mga ka-team Pamilya Makaso, shout out sa inyo, we love you all. Uh, Team High Five, love you, love you. Team Bite Squad, at saka ano, Team Sabris, shout out sa inyong lahat, we love you all sa inyong lahat dyan. At saka sa aking mga kaibigan, shout out mamaya. Doon tayo magkita-kita mamaya sa dulo. Magsusulat na po ako. Or pag hindi ako tinamad, magsusulat ako mga kairos ko para ma-shoutout ko kayong lahat mga kaibigan ko. <laughs> Mga kairos ko, hanggang dito na lang muna po. Mamaya ulit magkikita-kita tayo ulit. Bye-bye. Ayan mga kairos ko, nakasakay na po ako ulit ng bus. Pauwi na po ng bahay mga kairos ko. Kaya chill-chill muna na tayo mga kairos ko ah. Ah. Ganda ng mga ano dito ka mga kairos ko. Luwang. Luwang pa ngayon eh. Mamaya hapon masikip-sikip ito.
No telephone.
Oh, ayun po mga kairos ko, nakababa na po ako. Sinabihan pa naman ako sa loob ng bus, bawal daw. No telephone, nagbablog ako sa loob eh. No telephone daw mga kairos ko, kaya pinatay ko kaagad. Kaya ano muna, uwi muna ako bahay mga kairos ko. Mag-charge, patawid pa po ako. Mga kairos ko. Tagal naman. Yan, patawid na po mga kairos ko. Punta ng bahay. <clears throat> Ako daan, dito ako dadaan. Kairos ko. one percent na lang po yung battery ko. Mga kairos ko. one percent na lang po. Mga kairos ko. Kaya mamaya ulit mga kairos ko. Kita tayo ulit mamaya. Yan mga kairos ko, dito ako dumaan sa likod. Tingnan mo mga kairos ko. Yung mga ano nila, temple-temple. Yan mga kairos ko. Temple. Ayan mga temple, temple. Yan sa loob, bawal ng cellphone dyan mga kairos ko. Iwan ko, bawal, puro bawal lang dito. Yan. Kairos ko. Pumasok sana dun. Yan, naglalakad ako mga kairos ko. Ano mga kairos ko? <clears throat> Lalakad-lakad. Bukas baka ano, bukas pupunta ako doon sa park na ano, banda sa may City Hall. Mag-aano ako doon. Gagala yung mga dahon ng mga kulay pula, taglagas. Ngayon, mga kayros ko. Hmm. Nagsasalita yung matanda. Nagbibisikleta yan mga kayros ko. Ayan mo. Yan.
ひわざわざ引いてきて忘れとってん。うんうん、わかった。はいはい。引いてきたんやがな。まだ言うとくわ。うん、わか った。はいはいはい。
Yan mga kayros ko.
はい。
Ako'y naglalakad. Uy. Hirap pag walang ano, tripod, naiwan. Naiwan ko sa bahay. Malaki kasi yun. Mga kayros ko. May, may gabi sila mga kayros ko. Gabi. Gulay yan oh, kayros ko. Tsaka may tanglad din sila kayros ko. Ay, yung tanglad nila yun oh. Dami ng tanglad. Yan kayros ko. Tanglad nila. Hindi tayo manghingi dyan. Susunod yung may-ari niyan. Pag walang may-ari, di kunin na lang. Yan mga kayros ko. Tanglad nila. Yan, mga gulay oh. Sarap oh. Malaki. Yan po mga kayros ko. Continue po tayo mga kayros ko. Kaka-charge na po ako. Umuwi ako ng bahay kanina. Tapos pupunta po ako ng school para mag-a-attend ng meeting ng panganay ko sa school. Kaya mga kayros ko, ako po'y naglalakad papunta dun sa school. Na nagsiuwian na po yung mga estudyante mga kayros ko. Yan po mga kayros ko. Hanggang dito na lang po muna mga kayros ko. Maya maya ulit mga kayros ko. Ganda ng mga bulaklak mga kayros ko. Oh. Super ganda. Yan po mga kayros ko. Ako'y naglalakad papuntang school. Dito ako dumaan sa likod mga kayros ko. Mag-a-attend ako ng meeting. Totally late na po ako kasi two thirty P M tapos ilang anong oras na ngayon? Mag two thirty na mga kayros ko. Kaya kunting bilis lang ako maglakad para go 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 na tayo mga kayros ko. Ayan. Mga kayros ko, love you, love you mga kayros ko. Mamaya ulit mga kayros ko ah. Mga bahay dito.
Yan mga kayuros ko. Love you. Yan, mamaya ulit mga kayuros ko. Ayan po. Mga kayuros ko, dito na po ako sa school ng anak ko. At ako'y pupunta kung saan banda yung mga, saan banda ang room na pupuntahan ko mga kayuros ko. Para para maka-attend ng meeting mga kayuros ko. Saan kaya? Eh, doon pala mga kayuros ko. Dito na ako sa school mga kayuros ko. Ayan po mga kayuros ko, ako'y paakyat na po sa hagdanan. Po sila mga kayuros ko. Mga kayuros ko. Yo mga kayuros ko, ito po yung teacher ng ng anak ko si, at saka ito yung si yung Pilipina yung nagta-translate po dito, si ate, yung teacher.
よかった、マス クしてて。Nice, nice.
Yan po mga kayuros ko, mamaya po tayo ulit ha. So ayun po mga kayuros ko, no. Ah, tapos na po, dali lang. Mga ten minutes lang ata yung meeting eh. Dali. Kala ko ano, ako lang mag-isa kasi eh. Minadali lang. Tapos yung kasama ko kanina babae, si ate, si Ate Kat yun, Pilipina. Kumbaga nagta-translate din siya kasi yung iba kasi yung salita, yung malalalim na hindi ko na gaano ano, nakakalimutan ko na mga kairos ko. Yan po mga kairos. Tapos yung isang hapon, yung Haponisa, teacher na po, uh, guro po yun ng anak ko ng grade two. Ayan po mga kairos ko. Lalakad po tayo mga kairos ko. Ako na po eh. Naglalakad mga kairos ko. Ganda ng mga ano dito. Tahimik dito mga kairos ko. So, ayun po mga kairos ko. Uh, hanggang dito na lang po tayo mga kairos ko. Dito po ako magsha-shoutout. Kaya wala po akong listahan mga kairos ko, no. Shoutout mo pala sa pamilya Makaso dyan. Labi-labi sa inyong lahat. Sinasya ng inyong kapitbahay, si Just Story, si Anjiga, si Inaki Armak, at saka si Ama. Sino pa yung iba? Hindi ko talaga kilala pa yung iba ng mga pamilya Makaso nandun sa ano, sa G C. At saka ano, ah, uh, shoutout din sa Team High Five, sila Ate Babes is Channel, Isa si Channel, ah, uh, Sadik Travelers Vlog, Nick Nick T V, um, at saka sa Team Tulong na sina Bathala, uh, G M Cleopas Vlog, Sadik, yun, si Ate Les Milade, yun mga ano, mga Mga kagrupo ko rin. Mga kairos ko. Tingnan mo kairos ko, ang ingay na sasakyan mga kairos ko. Oh. Ingay. Tayo makakarinig mga kairos ko. Tsaka shoutout po naman pala mga kairos ko sa mga Team Bayot Squad dyan at saka Team Sabris. Shoutout sa inyong lahat. Mega love shoutout. Shoutout din kay Kuya D I Y Tulit sa very supportive kong kaibigan. Sila B B Jax. An sila po lahat yung mga tropa ko mga kairos ko na nagsusuporta. At saka ano po mga kairos ko, ah, si Ate Lynn Bobram at si Ate Lynn Pila. Yan po sila mga kaibigan din natin. At saka guys, sana huwag kayong magsawang manood ng aking pagbablog na ano mga kairos ko. Uy, kapilido ko Takahashi, oh, nakasulat. Apelido ng Japanese ko. Mga kairos ko. Yeah, mga kairos ko, hanggang dito na lang po tayo mga kairos ko. Bye bye po sa inyong lahat.